Welcome sa TONGS TV. Mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Okay po mga katongs. Kasama ko ngayon si Tito Cesar na ipapasyal tayo doon sa kuan. Papakita niya yung tanim po nilang ampalaya. Kaso nauna na po siya ron at bumalik lang po ako. Binalikan ko yung battery ng GoPro na lobat. Magandang tanghali po. Ayan si Tito Cesar. Ito po pala yan.
Mahina rin ang pagka buhay.
Bulat.
Ito po yung dineliver ni Kasidling.
Hindi, matagal na kasi.
Ah, matagal na po.
Ayun nga lang eh.
Pero yung kamatis nyo, anong buwan nyo po tinamaan yun dito?
Yun din, tanim ng Agosto.
Ah, nakagitna po yun.
Mm.
Nakapagita, eh, kasama sa tudling
Kasama dyan sa tudling.
Ng ampalaya po.
ng kamatis. Oh. Nauna yung kamatis ng isang buwan.
Tapos,
Saka mo itatanim yung ampalaya.
magkasama ko sa tudling o.
Oo, kasama.
Oh. <laughs>
Pero pagitan isang tudling.
Kasama yan.
Opo.
Ganyan di ang palaya.
Pagitan isang tudling.
Pagitan ganyan. Pero yung kamatis, panay.
Yung kamatis, panay.
Tinamaan niyo po yung ampalaya.
Ay, maganda ang kinita nila.
Ganyan palaya.
Hello po.
Yung nakaraan natin, maganda yung rate na sa palaya.
Maganda yung pumipitas ng ano yan. 180 bag, ano pare?
Oo, naka 180 yan.
180.
Bag.
Then 1,000, 1,800.
18,000. Ah. 800.
Kadami. Ilan lata lang po yun?
Pan lang yan. 14 creek yan eh.
Ay, naka, ano po, punla.
3. Punla na. Hindi kasi dito sa kayo namin, hindi nagtatanim ng buto.
Pero, punla.
Punla na. Kasi ng patola, kahit paulit-ulit mong itinatanim, hindi magano.
Pero yan din po yung balag nun.
Yan din.
Oo, siya.
Eh ano, sinunod yung tinanim dun? Wala, yun lang.
Sunod, hindi. Ito na.
Ayan na po yun.
Yan nga yung panag-araw eh. Tag-araw eh.
Ibig sabihin, nung wala ko, nakaraang taon lang.
Nakaraang taon lang.
Kasi ang ani lang.
Ayun po sinabi ni Tito Manita na, wan. Sabi ko pupunta ako noon eh. Nung nag-aani nga po kayo ng palaya.
Tagulan.
Opo. August lang po yun.
Oh, August tanim.
August tanim.
September. Katapusan ng September, maano na kayo na pare.
Oo ba? Paano? Paano na?
October, November, December, pinipitasan.
45 days lang eh.
3 months.
Kumalaw kami.
Hindi, maganda nga po yun. Ano. Ito, Bocaue lang po yung ano. Ano.
Gitna. Pero yung paikot niya.
Yung paikot na obligadong ano, poste.
Wow.
Eh yung kamatis po, magkano natapatan nyo nun?
Ay, mahina yung naging kamatis namin dito.
Sira yung kamatis namin eh. Hindi gano'n.
Kasi nung isang tagaraw, ganito, tinamnan ko na sili. Hindi pala ayos yun na ipapalit mo yung kamatis.
Hindi po, kwan.
Hindi gumanda.
Hindi kabo.
Hindi gumanda. Parang may makwan yung sili.
Pero yung ampalaya po, ano sinundan po nun?
Ay, maganda. Maganda.
Basal.
Ay, yung basal na ano, pipino.
Yung basa, pipino tapos tinundusan niyo po ampalaya.
Pagkayari nung ano, April pare, tumanim tayong pipino, ano, nung basal to, pipino.
Oo, pare.
Tapos,
Kasi nga, ang magandang tanim lang ng ampalaya, Agosto. Hindi talaga magbabarako, wala, hindi, ano, walang problema.
alang kuwan ano. Hindi yung pala maganda.
At saka napakaginhawa pangalagaan.
<laughs>
Pagka sinabugan mo ng pataba, naambo ng ulan, alam problema. Pero pagka ganun rin Tagaraw, hindi ubray sa...
Hindi naman humahayop pagka ganun.
Hindi. Hindi siguro gasapaw ng maayos.
Pero yung kay Jimmy, kaganda nung naging bunga nung una, ano. Hindi nag-alis ng dingding yon.
Hindi.
Pero ganda ng bunga ro sa dingding.
Yung una po.
Yung tanim niya ngayon, inaanihan niya ngayon.
Ay, yung ngayon. Yung si Saldi po nag-aalaga ngayon. Eh.
Mukhang marunong din yun eh.
Opo. Yun din yung ahente niya eh.
Ah, ahente niya dati.
Hindi, hanggang ngayon, yun pa rin ang kumukuha ng gulay niya.
Oo, oh, yun ang namuhunan, gano'n.
Hindi, yun po yung kumukuha ng gulay lahat ng inaani ni Sir Jimmy.
Kasi, ah,
Tapos, ngayon, nagtanim siya kay Sir Jimmy ng siya yung nagkuha ng ampalaya.
sipag din, ano. Maestro.
Oo, ngayon eh, kaya dahil inaani.
Gulat.
<laughs> Kamahal ba, 70 ba?
Gulat ako eh, sa dingding.
<laughs> Opo.
Di ba?
Di ho ba nagtanggal yan?
Hindi nagalis yun, hindi ganyan, hindi nagalis ng dingding.
Oh.
Daming nakukuha na sa dingding.
Bawi-bawi na yun. Ilang harvest pa lang.
Tiyempo nila yun. Magaling din yung nag-aalaga nga ni Conan. Ala ko na, buto pa yon. Ala ko nakita nagbara ko.
Samantala sa iba eh, kalahati na maraw.
Ano sabi na ito, kinapo ng hangin. Gamitin mo. Like, kami nga, nung nakaraan, buwan na rin. Nung andar kami, naikot lamang kami.
Yan.
Ito ng hybrid.
Ah.
Ito ng hybrid.
Panay harvest Sige po.
Yan tubig. Malamig na rito. Pangit yun. Hindi ko nagaganda yung palaya na yun.
Yan po.
Hindi yun ang ano. Maliliit yung pala.
Pero yung tinanim niyo po dati, hindi ang patola po.
Paano yung patola?
Ang patola din po yung tanim niyo dati.
27 isang ano.
Isang puno.
Tubig.
Ngayon, ano yun, 39,000.
Punla pala.
Wala pa lang.
<laughs>
Wala pa lang.
Oh, malapit na ba? Malapit na bang mag-ani?
Malapit na. Mauna ho pala kayo dun eh. <laughs>
Wala ako nagtanim dun.
Kaya naman, pag-agawa-gawa kayo ng buyer. <laughs>
Hindi, marami nang...
Tawagin mo si Juan dito.
Andiyan si Pechi. Mangunguha daw siya ng mangga.
Okay ba yung basta na ginagamit mong pandamo na yan? Di ba may effect sa halaman?
Hindi po. Pero si Sir Jimmy, ang ginagamit interline.
Ah, interline?
Parehas lang ho ng presyo ng basta eh, pero mas maganda daw interline.
Hindi, ang kailangan kasi yung malamig sa ano.
Yung interline daw ho, kahit na tamaan eh, hindi maapektuhan. Sa okra nga daw ho, kahit kasama yung okrang na bobomba, hindi na
Interline. Magkano isang
1,000 plus ata. Kasi parehas lang, eh, sinabi niya eh, 1,070 ata.
lista ko nga.
Isang litro. Pero may mga ano, galon, mas makakamura po.
Interline? Available ba sa ano yan?
Oh, sa mga bilihan ho ng ano. Nabanggit niya po nung ano eh, interline yung ginagamit niya eh. Nakita ko rin sa yung sa gulay, sa talong niya, patay yung mga damo. Tsaka matipid daw po yun. 40 ml lang eh. At ayan, mga katong si Tito Cesar po na, at si Tita Juanita, ayan. Maraming salamat po muli sa pag-invite niyo. <laughs>
Welcome kayo anytime. Walang problema. Kaya lang pag andito kami, okay lang din naman maglibot ka kahit wala kami.
Opo.
Gusto mong maglibot.
Pagka siguro, pagka nagpakwan kayo. <laughs> Ay, si Tita Juanita.
Pakwan? Pakwan ba itatanim mo?
<laughs>
Hindi.
Kung ano ang maganda.
Ganito yung ano eh, yung palay eh. SL19 po. Ano po binabasal niyo doon dito?
Yung binasal ko na nakaraan eh, ng dalawang tripod. Isang 1620 tsaka isang Euro. Hindi ako masyado sa Euro.
Sa isang hektarya po?
Sa isang hektar, per hectare.
Apat? Apat po kagad yun.
Yun ang ano ko.
Tig-isa tapos dalawang 14. Eh sa pangalawa po yun.
Pambasal ko. Sa kwan yun na magpataba kasi ako eh, ano eh, 4 na beses. Kung tag-araw, kung tag-ulan, dalawa lang.
Sa pangalawa,
Yung pangalawa ko, dalawang tripod, tapos hinahaluan ko ng kalahating 0060.
potas.
Oh.
Kasi yun, para hindi, yung katawan niya hindi malambot.
Opo.
Matigas na lumalaki yun, tumataas yun. Saka isang urea.
Eh, ano pinang sa side dressing niya po?
Tapos yung huli ko, yung side dressing ko, may pangatlo, tatlong 14, dalawang urea,
Mhm.
saka isa uling potas.
Isa na po.
Isang 0060, 6. Kasi nga kumarga ako ng ano dyan eh, 14 ba?
14. Ganda ho, eh. Kaya pala parang kwan yung palay, timyas, no?
Yung kasing mihe, yung sa pangalawa, pag hinaluan mo ng kwan, matigas yung ano mo, lalaking maganda.
Yung potas.
Hindi hanipin, hindi ano.
Mhm.
Kasi matigas yung katawan niya eh. Kasi kung wala kang gano'n, kung puro urea at ano lang, malambot ang pagkapalay.
Oo nga po, yun ang napapansin pagka malakas sa ano eh.
Tignan mo yun sa akin, iba.
Puro 14 sa una at pangalawa hanggang sa huli, no?
Tatlong urea lang ako sa isang ektarya.
Tapos, D-size po, hindi
Yung hanggang pangalawa lang ako may 16 B.
pangalawa po, ano.
Kasi gumamit ako dyan ng ano, ng ano ito?
Kodigo, kodigo.
Hindi.
<laughs> Nakalista po lahat. <laughs>
May notebook yan, may notebook.
Ano nga yun? Yung kundi ng Sagrex. Yung kala mo organic.
Kaya umaani ng 200 kaban. 200 kaban ba, tito?
Hindi ako lumalayo doon pag Tagalog.
<laughs> Opo.
Yung forma na yon, kaya yon.
SL19.
Makikita mo rin na.
May bunga ba? Ay, oo.
Sayang nga, hindi ko nakuhanan ng <laughs> loob at pala yung GoPro. <laughs> Ganda ko ng palay eh.
May sopas doon, tsaka sapin-sapin.
Ano pangalan niyo, tay?
Eh, Belinda.
Ay, <laughs> shoutout sa inyo.
Pechi.
<laughs> Pechi. <laughs> Si Ate Pechi.
Ayan na.
Kaya merienda po kayo. Uy.
Painit!
Merienda.
Dito malamig, kaya ito
<laughs>
Dito, ito yung aircon sa gilid.
aircon. Dali mo yan.
Eh, aircon. <laughs>
Painit ko na, tatay. <laughs> Kaya sabi, pupunta na tayo doon. Sige, uwi na kami. <laughs> Sabi niya, uwi na kaya na, oh. Hayaan mo't nang nakapaligo. Naliligo naman pala sa paligi.
Tita, uwi na po kami, no? <laughs> Maraming salamat po.
Oh, thank you, thank you. Thank you, thank you.
<laughs> Maraming sa shoutout, tita.
<laughs> Shout out.
<laughs> Opo.
Shout out to my daughter and my son.
<laughs> Yun po yung naiwan doon.
Oo.
<laughs>
Bukas mo na yan, okay lang.
Ayan, salamat po muli, tita, sa...
Sige, oo, sige. Thank you din. Pagbutihin mo.
Opo. <laughs>
<laughs>
Puro sa agriculture binablog mo.
Mhm.
Mga tanim-tanim sa palay, ganyan.
Ah, nagpapalay.
Kung paano ang proseso, parang gano'n.
Naggugulay. Hindi, kung lang. Kung ano ang <laughs> ginagawa.
Kung ano, araw-araw na ginagawa niyo.
Ay, sinasama mo lang, ano.
Mahirap po. Mahirap pong ano,
Para yung iba may kahit pa paano, may idea, ano.
Oo.
hindi naman po ako yung nagtuturo mismo. <laughs>
Eh, hindi, sa pagsasaka kasi kailangan maalam ka rin. Hindi kung may saka ka eh, yun na lang.
Yun na yun.
<laughs> Tapos sir kayo umuwi na?
Gapan pa po.
Gapan?
Opo.
Nagagapan sila.
Saan sa Gapan?
Sa Santo Cristo Sur.
Pambuhan.
Thank you dito ah.
Oh, thank you, tita.
<laughs> Ang dami.
Oh. Basta si Angeli at Angelica, oh, sabihin niyo kung ano doon, ha? Opo. Kung ano yung padadala niya. Do, padadala daw. Wala daw siyang padala, pero may padadala daw sa akin.
<laughs>
Sabi ko, oh, sige na nga. <laughs> Estudyante.
Pero maraming
Oh, meron na siya.
Ano yun?
rambutan.
Rambutan.
Ah, oo. Hmm.
Oo, wala. Hindi may sariling bahay ko.
Sige po ta, ano? Thank you.
Oo, sige, sige.
<laughs>
Kaya ka pala eh? Ano ba din?
Tita, uuwi na po kami. Thank you po.
Sige, sige. Ingat kayo, ingat.
<laughs> Bye-bye po.
Ingat, ingat. Thank you.
Eh, may buyer na po pala kayo. <laughs>
Hindi bayar yan. Ano tawag dyan? Mangungulimbat. Alam mo nang pauwi.
Apo. <laughs>
Pwede rin, ay, baka hindi nyo alam eh. Meron dito eh, may shortcut.
Saan ang labas niyan? Lagpas ng
May shortcut. San Ricardo.
San Ricardo?
Di masalang. Pag ganun ka na. Pinagpanaan na yung shortcut.
Ay, opo.
Dire-diretso lang dito. Pagdating sa Sibol, nakita mo yung dito, sa mga may-ari ng itong mga ito.
Mhm. Ayan po yung pinasukan ko ata noon.
May, oh, gumanon ka lang. Makikita mo yung sementeryo. Diretsuhin mo yun, doon.
Ah.
Di Masalang na yun. Doon na, San Ricardo na yun.
Testing ka. Sige.
Testing ka. Hayaan mo nung maligaw ka.
<laughs> Sige po, tita, thank you.
At least hindi ka nadadaan dito sa Talavera.
Opo.
Pinagpanaan na.
Pinagpanaan na ho ang labas.
Palabas na. Huwag kang gaganon at mapupunta kang Rizal. Pag ganyan. <laughs>
<laughs> Sige po. Thank you, tita.
Sige po, ta. Sabi po. Ba't? Ayan, thank you.
Shoutout mo lang ako, sir.
Ano pa mo?
Money po.
Shoutout kay Manny.
Thank you.
<laughs> Thank you. Thank you. Yan, shoutout dun sa gasoline kay Boss Manny. Yan. So, nandito na nga po tayo sa Vergara Highway ng Cabanatuan City, kung saan ay papauwi na nga po ng Gapan. Okay. Nakauwi na rin. Hello, Ruden. Ruden? Ruden? Ruden?
Nando. Sapatos.
Kokalot.
Ano na yan? Idilong.
Sa'yo?
Kokalit.
Ha?
Wala kayo? Wala kayo? Ha?
Malaki na untay.
Ay, ayos lang yan. Ah, lalaki pa naman. Eh.
Kanino to?
Suha mo, anak. Yan o, Tita Juanita, dito na po kami sa bahay.
Gucci.
Yung Gucci.
Uy, may nakita ako.
Yes.
Toblerone.
Ano yan?
O, di ba? Sabi ko na nga po.
Gucci.
Ah, battery ano?
O, Dylan. Dylan.
<laughs> Ano yan?
Chocolate.
<laughs> Kasya?
Gucci.
May. Ano yan?
Ito.
Ano yan?
Widow.
Haba nga. Chocolate.
Ay, bukas na ako.
Ep, ep. Thank you muna kayo. Eh, Tita Juanita. Ah, bilis.
Salamat po, Tita Juanita.
<laughs>